Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang pagkakaroon ng anak ay pangarap ng karamihan ng mga kababaihan at sa kadahilanan na napakabilis lamang ng 9 na buwan, ang mga babaeng magiging nanay na ay gumagawa ng paraan upang maalala nila ang pakiramdam noong mga panahon na dinadala pa nila sa kanilang sinapupunan ang sanggol. Bukod sa mga selfie, ang iba ay kumukuha ng photographer kung saan kinukunan ang kanilang tiyan o sa panahon ngayon ay yung tinatawag na baby bump. Sa mga litratong ito ay makikita mo ang mga babaeng kontento sa resulta ng kanilang photoshoot. Ang kanilang kasiyahan ay resulta ng magaling, talentado at maayos na pag-uugali ng photographer na kinilalang si Denise Ira Marcelo o Ira kung tawagin. Ang 36 na taong gulang na Filipina ay naiulat na born and raised sa Pilipinas bago lumipat sa Amerika. Siya ay pumasok sa Central Kitsap High School at nakatapos din siya ng college. Noong 2011, ang 25 taong gulang na si Ira ay natanggap bilang Interior Assembly Mechanic sa Boeing. Doon ay nakilala niya ang Cambodian-American na si Makara Sok. Ang dalawa ay kaagad nagkamabutihan kaya kalaunan ay nagpakasal din ang mga ito. Ang kasal ay dinaluhan ng kanilang mga mahal sa buhay at sa mga litratong ito ay makikita mong walang mapagsidla na kasiyahan sina Ira. Bilang anak ng mga immigrants, ang mga ito ay parehong merong strong work ethics dahil alam nila ang hirap ng kanilang mga magulang, maibigay lamang ang kanilang mga pangailangan. Kaya upang mabigyan ng maayos na buhay ang kanilang bubuuing pamilya, sina Ira ay nagtrabaho ng maayos para makaipon. Ang pagtitiyaga naman ng mag-asawa ay nagbunga nang ma-promote si Makara bilang team leader sa Boeing, kung saan ay hinahawakan niya ang pamamalakad sa ilang mga personnel sa kanilang kumpanya. Nang sila ay nakaipon, sina Ira ay masayang lumipat sa kanilang tahanan na matatagpuan sa Mukilteo, Everett. Ang lugar na yan ay nilarawan na isa sa mga maraming tahimik na lugar sa state ng Washington. Sa ulat ay ang tsansa na maging biktima ka ng krimen ay 1 in 844. At kung sa panloloob ng bahay o property crime ang pag-uusapan natin, ang ratio naman ay 1 in 41. Sobrang liit. Tiningnan ko ang aerial street view kung saan nakatira ang pamilyang Sok at sa personal kong opinyon ay ideal nga itong tirhan lalo na kung ikaw ay nagbabalak na bumuo ng pamilya dahil sa katahimikan sa lugar na yan. Sa loob ng ilang taon, sina Ira ay masayang in-enjoy ang kanilang pagsasama habang wala pa silang anak. Kung hindi mo sila makikita sa restaurant, ang mag-asawa ay masaya namang nililibot ang loob at labas ng Washington kung sila ay may pagkakataon. Pero katulad ng ibang mag-asawa, ang pagsasama ng mga ito ay nagdadaan din sa pagsubok.
Ngunit ayon sa kapamilya ng dalawa, mabilis lamang nina Ira na naaayos ang lahat. Pagkalipas ng halos 5 taon ay mas lalo pang tumatag ang pagsasama ng mga ito nang sila ay biyayaan ng anak na tinawag nilang Grayson. Kung ikaw ay isang nanay na nanganak sa ibang bansa, alam mo kung gaano kahirap sa kadahilanan na malayo ka sa iyong kapamilya. Ngunit katulad ng ibang pagsubok sa kanyang buhay ay nalampasan yun ni Ira. Nang hindi na alagain ang kanyang anak, kasabay ng pagiging nanay at pagkakaroon ng full-time job, ang business-minded na Filipina ay nagtayo ng maliit na negosyo na tinawag niyang Cupcakes by Ira. Ngunit ang inaasahan niyang paglago nito ay hindi nangyari. Isinara niya ang negosyo, ngunit pagkalipas ng isang taon, ang determinadong si Ira ay hindi sumuko. Kaya para tutukan ang kanyang mga plano, iniwan niya ang kanyang stable na trabaho sa Boeing. Kasabay niya na ibinahagi rin niya ang litratong ito sa kanyang social media kung saan makikita na meron siyang bagong pagsubok na gustong malampasan, ang pagbabawas ng timbang. Ang plano niyang yan ay sinuportahan ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang asawa. Kaya 3 buwan lamang simula nang maipost niya ang una niyang larawan, ay nagulat ang mga tao nang makita nila ang masaya, puno ng sigla at mas payat na si Ira. Kaya nang sumapit ang New Year, ito ay puno ng pangarap na ang taong 2017 ay ang taon kung kailan ang kanyang pangarap na maging matagumpay na negosyante ay matutupad na. Katulad ng sikat na Apple founder na si Steve Jobs, sinimula ni Ira ang kanyang negosyo sa kanilang garahe. Pagkatapos niyang linisin ang maliit na espasyo, nilagyan niya ito ng dekorasyon at tinawag niya itong Ira Soak Images. Base sa pahayag na malalapit sa Filipina, bukod sa pagiging mabuting nanay, mapagmahal na asawa, si Ira ay isa rin talentadong photographer. Bagamat hindi ito formal na nag-aral ng photography, ang mga kuha naman nito ay kayang-kayang makipagsabayan sa ibang mga photographers. Noong November 2017, pagkatapos niyang mairehistro ang negosyo at maayos ang disenyo ng kanyang garahe, ang madiskarteng si Ira ay ginamit ang social media para ikalat ang balita na nag-aalok siya ng serbisyo tulad ng maternity at baby photoshoots. Noong una ay dating katrabaho, kamag-anak, kapamilya at mga kaibigan lamang niya ang kanyang mga kliyente. Ngunit nang kumalat ang balita sa kanilang lugar kung gaano kaganda ang kanyang mga kuha, ang negosyo ni Ira ay sumikat. Pagkalipas ng halos 3 taon niyang pagtitiyaga, gamit ang pera niyang naipon noong 2021, ibinahagi niya ang short video na ito. Ang mga taong alam ang kanyang hirap ay masaya dahil sa wakas ay nagawa na niyang makabili ng pwesto na gagawin niyang studio.
Noong January 2022, sa video na ito ay makikita ang masayang pagtitipon ng mga taong sumusuporta kay Ira sa grand opening ng kanyang negosyo. At wala nang masasaya pa sa kanyang asawa na nooy proud na proud sa kanyang mga achievements sa buhay. Ang tagumpay nilang dalawa ay naging dahilan kung bakit nadadala nila sa iba't ibang lugar ang kanilang uniko iho at naibibigay din nina Ira mga pangangailangan nito at kadalasan ay mas higit pa. Kung titingnan mo sa social media ang kanilang buhay, masasabi mong nakamit na nila ang tinatawag na American Dream. Ngunit noong 2022, ilang sasakyan ng mga otoridad ang mabilis na rumisponde sa bahay ng pamilyang Sok. Ayon sa balita, si Ira ay natagpuang wala ng buhay sa loob ng kanilang bahay sa Everett, Washington noong alas 3 ng madaling araw, August 19, 2022. Ang balita ay mabilis na kumalat sa social media at ang kanyang pamilya pati mga kliyente ay inalala kung gaano ito kabait na ina, kapatid, asawa at photographer. Base sa autopsy report, ang 36 na taong gulang na si Ira ay namatay dahil sa isang tama ng baril. Ang pagkamatay nito ay dineklarang homicide. Ibig sabihin, ito ay pinatay at biktima ng isang krimen. Ang balitang yan ay naging headlines ng iba't ibang news outlets sa United States at kahit sa Pilipinas ay nakarating din ang malungkot na sinapit ni Ira. Habang iniimbestigahan ng mga otoridad ang nangyari, ang mga taong nakakilala sa biktima ay sama-samang nagtungo sa Mill Creek kung saan nakatayo ang studio nito. Bumaha ang emosyon ng mga tao dahil sa nakakagulat na nangyari kay Ira. Ang asawa nito ay hindi rin mapigilang maiyak, magalit at questionin kung bakit sila ang nabiktima ng krimen dahil wala naman silang tinatapakan na ibang tao.
I would never find someone like this ever again. You know what I mean? Amazing mother, amazing wife. To help find justice for my wife. She don't deserve this. I shouldn't have to go. I lost my wife, the love of my life, my best friend, my son. Don't have a mom anymore. We're good people. Why us?
Sa pagtatapos ng vigil na yan, ang kaibigan ng biktima na Sarah Mitchell ay sinabi sa interview na sila ay sama-samang susuportahan ang mga naiwan ni Ira at makakatiyak din ang mga ito na hindi sila titigil hanggang magkaroon ng hustisya. Sa loob ng ilang araw, ang mga tao ay hindi maintindihan kung sino ang kayang gumawa ng masama dito. Dahil kung tatanungin mo ang mga nakakilala kay Ira, wala silang kilalang tao na merong galit dito sa kadahilanan na talagang napakabait nito. Kahit ang mga kapitbahay ng pamilyang Sok ay nagtataka din sa nangyari dahil napakatahimik na kanilang lugar.
Pagkalipas ng ilang araw, hawak ang aprobadong search warrant, ang mga otoridad ay bumalik sa bahay ni Makara upang imbestigahan ang loob at labas ng bahay at para makolekta na rin ang mga ebidensya na maaari nilang magamit sa investigasyon. Naging tikom din ang mga otoridad sa pagbibigay ng anumang impormasyon o update sa kaso para na rin hindi makompromiso ang kanilang investigasyon. Pero pagkalipas ng 2 linggo, ang mga detectives ay humarap sa media para humingi ng tulong sa publiko para sa mabilis na ikakaresolba ng kaso. Habang naghihintay ng update mula sa mga detectives, ang pinsan ni Makara ay gumawa ng GoFundMe upang humingi ng pinansyal na tulong sa publiko. Ang kanilang layunin ay para matulungan ang naiwan ni Ira, lalo na ang kanyang 7 taong gulang na anak. Ang GoFundMe page ay nula ng mga taong hindi nagdalawang isip na magbigay hindi lamang ng pera, pero makikita mo na lahat ng mga taong nakakakilala kay Ira ay nagpatotoo sa sobrang kabaitan nito. Isang buwan pagkatapos ng nangyari, ang Snohomish County Sheriff's Office ay humarap muli sa media para ibahagi kung ano talaga ang nangyari noong madaling araw ng August 19. Doon ay binahagi nila na ayon sa salaysay ng asawa ni Ira, silang mag-anak ay mahimbing na natutulog nang bigla na lamang merong 3 lalaki na pumasok sa kanilang bahay. Ang mga ito ay di umanong armado ng baril. Sinabi ni Makara na siya ay tinalian gamit ang zip tie pero ang kanyang asawa na si Ira ay nanlaban kaya ito ay binaril ng isa sa mga salarin. Para sa kanya, ito ay binaril upang hindi nito makuha ang atensyon ng kanilang mga kapitbahay o makatawag sa 911. Sinabi ng mga detectives na kahit ilang daang oras na ang kanilang ginugol sa pag-interview sa mga kapitbahay ng mga Sok at matyagang pagre-review sa mga CCTV footages, ay di umano'y wala silang clue kung ano ang motibo ng mga salarin sa pagpatay kay Ira. Kaya sa pangalawang pagkakataon, ang mga ito ay humingi ng tulong sa publiko para mabilis nilang maresolba ang kaso. Nang malaman ng mga tao ang nangyari noong madaling araw ng August 19, ang mga tao na dating nakikiramay kay Makara ay pinagsuspetsahan siya. Ang Reddit user na ito ay sinabi na maaaring ang nangyari ay isang hit sa kadahilanan na bakit ito at ang kanilang anak ay hindi man lamang sinaktan. Ang suspetsya niyang yan ay sinang-ayunan din ng isa pang taong ito. Sinabi ng taong ito na duda siya sa asawa ni Ira kaya dapat itong pagbawalan na makalabas ng bansa. Ngunit ang kanilang suspetsa sa asawa ng biktima ay nawala nang mag-reply sa thread ang taong ito na nagpakilala na kapatid ni Ira. Maaaring sabihin mo na baka nagkukunwari lamang ang taong ito para sa clout o atensyon. Ngunit tiningnan kong maayos ang kanyang profile at lehitimo talaga siyang kapatid ng biktima. Sa kanyang post ay sinabi nito na hindi lamang niya kapatid si Ira pero tila ito na rin ang tumayong magulang niya dahil ang biktima ang nagpalaki sa kanya. Si Ira din ang dahilan kung bakit gusto niyang pumasok sa beauty school.
Sa kanyang post ay sinabi nito na hindi niya alam kung papaano makukumbinsi ang mga tao na hindi hit ang nangyari. Dahil sa gumugulong pa ang investigasyon ay sinabi niya na ang tanging impormasyon na masasabi niya ay pagnanakaw ang motibo ng mga salarin. Nilinaw niya rin na hindi lamang isa kundi maraming bagay ang ninakaw ng mga sospek na pagmamay-ari ng kanyang ate. Sinabi niya rin na ang kanyang kapatid ay nanlaban para pigilan ang mga sospek na makuha ang mga gamit kaya ito ay binaril. Tinapos niya ang kanyang comments sa pagsasabi na walang kinalaman ang asawa nitong si Makara sa nangyari. Bukod naman sa teorya na maaaring ang asawa nito ang may kinalaman sa nangyari, isang Reddit user ang nagsabi na maaaring tinarget si Ira dahil sa social media nito. Nang tiningnan ko ang Instagram ng biktima ay alam ko na ang ibig niyang sabihin. Simula't simula ay mahilig nang magbahagi si Ira sa social media ng mga bagay tungkol sa kanyang buhay. Mula nang siya ay dalaga pa noong siya ay magkaanak, kanyang negosyo tungkol sa cupcake at lalo na noong magtagumpay ang kanyang photography business. Kung ikaw mismo ang titingin sa kanyang profile, makikita mo ang marangyang pamumuhay ni na Ira. Bukod sa pagbiyahe nila sa iba't ibang lugar, madalas din itong ibahagi ang mga luxury bags na pagmamay-ari o nabibili niya. Kung ang iba ay magsasabi na tila show-off o nagyayabang lamang ito, para naman sa mga kapamilya ni Ira, lalo na sa kanyang mga Pinoy na kamag-anak, ang pagbabahagi nito ng branded at mga luxury items ay pagpapaalala ni Ira sa kanyang sarili na meron na siyang narating sa buhay. Ang ilan sa mga tao sa internet ay nagsabi na maaaring ang dati nitong cupcake business ang naging dahilan kung bakit nalaman ng mga salarin ang address ng kanilang bahay. Ayon sa teoryang yan ay di umano'y ginamit ni Ira ang address nito bilang pick-up point sa mga taong nag-o-order ng cupcake sa kanya. Ngunit kahit anong hula nila sa nangyari, ang thread na yan ay natigil dahil sa kawalan ng update mula sa mga otoridad. Kahit ang asawa o pamilyang Marcela o Sok ay hindi rin nagpaunlak ng interview sa kadahilanan na gusto nilang magluksa ng pribado at direktang makipagtulungan sa mga otoridad. Kaya walang nakakaalam kung saan at kailan inilibing ang biktima. Ngunit noong first death anniversary ni Ira, ang ilan sa kanyang mga kaibigan ay inalala ang nangyari dito sa Water Lantern Festival. Dumating at natapos ang taong 2023 ay wala pa rin naging update sa kaso. Nang dumating ang New Year 2024, katulad ng ibang tao, si Makara ay positibo na mahuhuli ng mga otoridad ang mga salarin. At noong August 2024, halos 2 taon simula nang mamatay si Ira, ay ibinalita ng Snohomish County Sheriff's Office na nahuli na nila ang mga salarin. Diyan ay ibinahagi ng FBI na dahil sa pagtutulungan ng sibilyan, police at federal unit ay nagawa nilang mahuli ang mga suspect na sina Kevin Thistle at Chris Johnson. Ang mga ito ay sinampahan ng iba't ibang mga kaso tulad ng first-degree murder, second-degree murder, first-degree kidnapping, first-degree burglary, first-degree robbery, first-degree theft of a firearm, and unlawful possession of a firearm.
Ang pinuno ng Snohomish County Sheriff's Office ay binahagi din sa kauna-unahang pagkakataon ang talagang nangyari bago mamatay si Ira. Ayon sa police chief, ang buong pamilyang Sok ay natutulog nang bigla na lamang pinasok ang kanilang bahay ng tatlong mga sospek. Ang mga ito ay dumiretso sa second floor kung nasaan ang master's bedroom. Ang isa sa mga salarin ay sinipa ng malakas ang pintuan na naging dahilan kung bakit nagising ang mag-asawa. Ngunit bago pa man makaisip si Makara ng gagawin, siya ay kaagad tinutukan ng baril. Ang mga kamay nito ay tinalian ng zip tie, ngunit si Ira na nooy natutulog katabi ang 7 taong gulang nilang anak ay tinangkang manlaban, kaya hindi nagdalawang isip ang sospek at siya ay binaril nito. Pagkatapos matalian ang bata, ang mga salarin ay hinalughog ang bawat cabinet ng pamilyang Sok. Sinabi ng police chief na maraming mga luxury items ang nakuha ng mga sospek na nagkakahalaga ng ilang libong dolyar. Ang mga salarin ay nasa custody ng FBI dahil ang mga ito ay kinasuhan din pala ng Racketeer Influence and Corrupt Organization o yung tinatawag na RICO. Ayon sa FBI, ang mga ito ay parte ng napakalaking grupo na responsable sa iba't ibang krimen na nangyari sa Snohomish at Skagit County sa Washington. Ang madalas na mga itong ginagawa ay pumasok sa bahay ng mga biktima sa pagitan ng alas 2 at alas 5 ng madaling araw. Ang mga ito ay magsusuot ng itim na damit, nakamaskara at minsan ay nagkukunwari pa ang mga itong mga pulis saka manunutok ng baril. Gumagamit ang mga ito ng zip ties at kung wala ng sagabal sa pagnanakaw nila ay nanakawin ng mga ito ang lahat ng kanilang mapapakinabangan. Ngunit ang nakakagulat sa sinabi ng FBI ay ang karaniwan palang binibiktima ng grupo ng mga sospek ay mga Asians. Nang tanungin ang mga ito kung bakit Asians lamang ang tinatarget nila ay dahil sa di umano'y mahina ang mga ito at kadalasang hindi nagre-report sa mga otoridad. Sa pagitan ng May hanggang August 2022 ay napatunayan na nakapanloob na ang mga ito sa 7 bahay at naglelo lamang ang mga ito nang mapatay si Ira. Sa kadahilanan ay pinagbawal ng judge ang kamera sa loob ng korte noong preliminary hearing, tanging sketch lamang na ito ang nakita ng publiko. Doon ay nagplead ng not guilty ang mga nasasakdal. Kung sila ay mapatunayang nagkasala, ang mga ito ay maaaring maparusahan ng habang buhay na pagkakakulong.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.